Kalagitnaan ng gabi nang sinimulan na ang paglilitis.
Sa kanan, di ba?
Kanang bahagi ng dibdib.
Kanang bahagi ng dibdib.
Kanang bahagi. Ito kanang bahagi.
Ako ay sumusumpa na magsasabi
Ako ay sumusumpa na magsasabi ng katotohanan
ng katotohanan pawang katotohanan lamang. So help me,
So help me, Big Brother.
Big Brother.
Nagka-carpentero sa Big Brother.
Paglilitis ng kaso para sa kustodiya ni Baby Dengue. Case number zero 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 one dash two zero zero nine.
Naunang nagsalita ang panig ni Miss Cantiveros, ang nagsakdal sa akusado na si Jason Francisco.
Na ang ina na si Melissa Cantiveros ay bibigyan ng full custody ni Baby Dengue. Bibigyan din namin ng visitation rights only si Jason Francisco. At every time na siya ay magbibisita, kailangan niyang ispray ang kanyang pabango kay Baby Dengue. Ang panghuli ay magkakaroon ng financial support si Jason Francisco kay Baby Dengue.
First of all, good evening po, Your Honor. We are here because of one person. She thinks she deserves the custody of Dengue Francisco, not Cantiveros. Of course, we decided then we will take from them or from it and mother the same thing. Banana, egg, and one hundred fifty worth of the um, weekly supply. So yes.
Ngayon naman, ang presentasyon ng mga witnesses mula sa panig ng mga nagrereklamo.
Ilarawan mo kung ano yung nakita mo sa kitchen kasama si Mariel, si Mariel Sorinio.
Sorinio. So I saw um, what uh, what seems to be um, the uh, the touching uh, of the muscles of the lips.
Touching of the muscles of the lips. Sa makatuwid, paghahalikan. Ito ang paghahalikan sa Tagalog. So nagkaroon ng kasarapan sa paghahalikan. Tama ba, Carol?
Uh, according to my estimations and my calculations, um, the girl kissed uh, the boy um, around three times, while the boy... <laughs> I'm sorry, I'm sorry, my Your Honor, because I can't help.
Mutual. Naging mutual po ang paghahalikan ng babae at ng lalaki ay nagkataon na si Jason Francisco na kasalukuyan ay may anak na noong mga panahong iyon dahil noong mga panahong iyon ay buntis na si Melissa Cantiveros.
Nagkaroon naman ng pagkakataon ng abogado ng House A na tanungin ang star witness ng House B.
Okay, yung nung nag-kiss si Jason kay Mariel, Carol, you, do you think na gusto ni gusto ni Jason yan?
Okay. Opo, attorney.
Well, that part po, mali ka dyan. Cause Mariel forced Jason to kiss her. Yun lang. Um, Dengue wasn't born pa po, kuya. I mean, big brother. Wala pa silang anak at that time. Yun lang po.
You may take a seat.
Nagbabago ka, totoo, di ba?
Opo, attorney.
So, ngayon, naging malandi ka, naging loko ka, si Melissa yung nag-influence sa'yo. Totoo, hindi?
Hindi po totoo.
Sino ang nag-influence sa'yo?
Oh I became liberal after Mister Francisco showed his butt in my face.
Carol Lingling.
Attorney Castillo, Uh-huh. how are you?
Since you, since you moved from House B to House A, you have opened up, am I right?
Yes. Yes.
Opened up to craziness?
Of course not, Attorney Castillo.
Define crazy for me, please.
Crazy is crazy in love for you.
Sunod na sumalang ang iba pang saksi ng House B.
Nung una ko po makilala si ah, Melissa, three days ago, nung pumasok po sila galing sa confession room, para po akong bulag na nakakita ng liwanag sa unang pagkakataon nang makita ko siya.
Hindi ko na kailangang habaan pa ang pasensya ko dahil isang mabait na ina at kaibigan si Melissa.
Ah, talagang malungkot isipin na ang utol kong ulol ay sobrang marahas. Ah, binubugbog po niya minsan si Melissa. Ah, maraming beses pala.
So for you, Kathy, a question. Do you think babae na magkambyo, mag, mag, magkambyo sa dinner table, nagtatanggal ng kugmo, nag-burp sa dinner table, umutot sa dinner table, good mother ba yan?
Ang magpapakilala naman ng kani-kanilang mga witnesses ay ang mga nasasaktan.
Does she deserve dengue?
Para sa akin nga po ay kung may asawa ka na ay dapat hindi ka na nakikipaglandian.
At ay may kalib-in pala. Ay dapat hindi ka na nakikipaglandian sa ibang lalaki.
Ano po yung part sa katawan mo yung hinawakan niya?
Ah, ganito po yun. Lumalapit po siya sa akin at hinahagkan niya po ako. Hahalikan niya po ako sa may bandang parteng dibdib malapit sa aking kilikili.
Aba, may ano pa, may ebidensya pa.
Oo.
Sam, nakita mo ba si Melissa ang humalik at nagsabi ng I love you kay referee Kenny noong basketball game sa harapan ni Jason?
Opo, kitang-kita po.
Pwede mo bang i-elaborate sa amin ang iyong nakita?
As in, pagpasok lang po ni, ni Kenny, yakap ulit and kiss ulit, tapos sinabing, I love you, baby.
Sa mga challenges, ano ang mga napansin mo pagkatapos ng each challenge? Ano ang ginagawa ng magkakabilang housemates?
Nag, thank